Maganda yung pasimula natin mga bro. Ayan. Ito yung pinakamalaking huli ko na hito. Mga bro, good morning. Nandito na tayo sa spot natin. <sighs> Sana swertein tayo. <laughs> Ay, ayan. May huli. Ayan mga bro, may huli yung kawil natin. Ayun oh. <laughs> May gumalaw dun. Siguro hito yun. Huling kawil yan. Ayan, punta natin mga bro. Natin, unang kawil natin mga bro. Walang huli to. Mga bro, medyo binibilisan natin pagpandaw natin. Papaulan eh. Dumidilim. At iyo, ito yung ano, yung isang kawil natin, batak na batak. Ito siya. Hmm. Grabe. Sana andito pa yung huli. Ay, ayun, may igat. Ayun. Ayan, namuti. Nasa likod na ng kahoy. <laughs> Ito na. <clears throat> Pangalawang huli natin mga bro. Ito mga bro, may gumalaw. May huli yung isang to. May pangatlong huli na tayo. Ayun. Ay, ito na. Ito na yung target natin mga bro, mahuli. Yung hito. Kaya lang may kaliitan pa. Ayan. Hito. Ito yung target natin hulihin dito. Ayan, nakaisa na tayo. <laughs> Ito may huli to mga bro. Yung katabi niya may huli rin, kaya lang nakawala. <laughs> Sayang. Ito may huli yan. May namuti na. Yan oh. Ay, dalag. Dalag to mga bro. Kunin natin. Bali tatlo na mga bro yung nakawala sa atin. Ayan, dalag. Good size rin. Okay rin. Hmm, ayan. Nabaluktot na. <laughs> Pang-apat na huli natin mga bro. Ayan, andito na tayo mga bro. Kung saan meron tayo nakitang may huli. Yung nandun pa rin tayo sa ano, sa kabila. Dito pa. Unahin natin. Kasi baka makawala. Ay, hito. Ayan. Hito mga bro. Ayan, ayan siya oh. Ito talaga yung target nating hulihin. Kaya ayun, hindi tayo nabigo. Nako, makakawala pa. Ayan.
Good size rin mga bro. Ayos. May narinig ako dun mga bro. May kawil tayo dun. May huli yung kawil natin dun. Malayo pa lang. Rinig na rinig na natin yung kalasaw. Bali ano yun? Apat yung nandun kawil mga bro. Bali apat yung kawil natin dito. Ito na yung panghuli natin. Sana hindi pa nakakawala. Saan banda? Ayun, ayun, ayun. Ayun. Okay. Ayos. Ayan. Hito na naman mga bro. Yung target nating hulihin. Talagang di tayo nabigo. Hito. <clears throat> Okay. Yes. Ayos. <laughs> Ito na mga bro, yung panglimang huli natin. Good size na hito. Malayo pa lang, rinig na rinig natin yung kalasaw. Panglimang huli natin mga bro. Yan. Nagtagumpay tayo sa target natin. Parang may huli yata. Ay wala, nakawala rin. Hmm? Binatak siya. Pati yung isang yun. Ay ayun, may huli to. Hito na naman. Ito na yung panghuli natin mga bro. Oh, ayan, may hito. <laughs> Batak na batak oh. Ayun, buhay pa. Panghuli natin mga bro. Bali, pang-anim na huli. Ayun, sulit. <laughs> Sulit yung ano natin, bulate. Ay, good size na hito. Ito yung pinakamalaki kong huli. Ayan. Ito yung pinakamalaking huli ko na hito. Alanganin pa yung tama. Nakakawala pa to. Nako. Nakakawala pa. Hindi. Huwag naman sana. Yes! Okay, safe na. Apat na hito yata nadali natin. Ito, good size talaga na hito mga bro. Ha, panghuling huli natin. Ayan. Grabe. <laughs> Nagtagumpay talaga tayo sa target natin. Ayun lang, ayun lang klaseng spot mga bro, yung hahanapin natin kapag hito yung target natin. Ayan, hindi na tayo lumayo. At ito, nakarami tayo. Pang Ayun mga bro, ito na yung lahat nating nahuli. Bali, naka, nakapito tayo mga bro. Ayan, kung sino yung nakakapanood ng video natin kahapon, yung nagtataan tayo tapos bulate yung pamain natin, tapos binanggit natin mga bro na hito yung, hito yung target natin mga bro. Ito na yung naging resulta mga bro. Ayan.
Apat na hito yung nadali natin, tapos isang dalag, ay dalawang dalag, tapos ano, isang igat. Ayan. Ayan. Hindi naman kalakihan yung mga huli natin mga bro, pero enjoy tayo. Sobrang na-enjoy tayo mga bro sa pagpandaw natin kasi halos ng kawil, lahat ng kawil natin talagang ginalaw. Talagang binatak. Ayun, maraming kawil tayo mga bro na posibleng may mga huli yun na nakawala. Malalaman naman natin yun mga bro. Tapos ayun, yung pagong natin na nahuli, grabe. Limang piraso talaga mga bro. Na, ayun na mga bro, umpisa na yung hunting season natin. Maganda yung pasimula natin mga bro. Okay, salamat sa panonood mga bro. Thank you Lord sa blessing.